Wala pong binibigay na pambili ng gamot. Ito pong nakadisgrasya sa inyo. Ito pong may-ari ng LPG dealership.
Wala. Wala po, kahit singko, wala po silang inabot. Wala po nung nasa ospital pa kami. Wala po silang binigay.
Ito pong insurance nitong Best Integrated Gas Incorporated, lumantad na. Patawag nyo. Pwede?
Opo, sir. Opo.
Sa ngayon, ma'am, magbibigay ako sa inyo ng 100,000.
Maraming salamat po.
Sige po. Ngayon po mismo, ma'am, may 100,000 na po kayong dalawa pagpapagamot niyo po ni Mister.
Maraming salamat, Idol.
Ma'am, kumusta na ho kayo, ma'am? Simula ho nung nangyari itong insidente.
Eh, sobrang hirap. <laughs> Sobrang hirap. Halos mabaliw-baliw na ako. Parang wala nang pag-asa. Tsaka yung sakit. Yung sakit. Halos gabi-gabi, hindi ako pinapatulog. Sobrang kirot. Wala akong... Halos sobrang hindi ko ma-explain yung hirap. Sobrang hirap. Halos parang gusto ko nang tapusin lahat. Pipikit ako, nakikita ko yung sabog. Niisip ko, paano na? Paano na kami? Paano na yung mga anak namin? Kinabukasan nila kung paano kami. Hindi kami makakatrabaho. Halos yung nakain na lang namin araw-araw. Bigay na lang ng mga kapatid niya. Sobrang hirap ng dinadanas namin na to. Nilalabanan ko lang para sa mga anak ko. Hindi ko na iniisip yung sakit. <laughs> Na halos araw-araw, gabi-gabi yung sakit at kirot.
Day 1 namin sa hospital, talagang sumisigaw siya sa sakit. Para kang ano, yung araw-araw kang, yung binabalatan ka ng buhay, ganun po. Araw-araw po yun, liliguan kami, lilinisan, kikiskisin po yung sasabunan.
Lalagyan ng gamot.
Tapos
Tapos yung gamot, sobrang init. Para ka ulit sinusunog.
ang masakit po nun, ma'am, yung pinakalalagay na pagkatapos ng liguan, lagyan ng ointment, tapos bebendahan po yan. Yung sa akin naman po, buong braso ko, nakaganyan ako, tsaka yung paa, konti lang sa paa. Ako nga po, hirap eh. Talagang umiiyak ako sa sakit. Eh, lalo po sa kanya. Buong katawan, likod, balot ng benda. Tapos, kinabukasan na naman ulit, tatanggalin na naman po siya. Halos dikit-dikit pa yung benda. Yun po, napakasakit talaga.
Ano ho yung pagkakaalala niyo, sir, nung sumabog na yung gasol?
Bale, nung nangyari po yung sunog, habang inaano ko po yung gas, nabigla po ako. Ano, di ko ano, biglang sumirit po ng malakas yung ano, gas. Hindi naman po agad siya biglang sumabog.
Pag ano, biglang sumirit na siya, parang fountain siya, napakalakas talaga. Malakas ang yung tindahan namin doon, mababa lang ang kisame. Ngayon sumirit ng malakas. Ngayon, nung may naabot siya na apoy, doon siya biglang sumiklab ng malakas. Kaya nga, kita naman po sa video hanggang sa kalsada umabot. Nung biglang bumulak po yung apoy, nakaharap po ako mismo noon. Kaya yung mukha ko talagang halos nagpalit na ako ng ano eh, sunog po yung mukha ko, yung braso ko. Kaya nung bumulok ang apoy, hindi ko na po siya napansin. Apoy na lang po talaga nakita ko din. Basta napalabas na lang din po ako ng ano noon. Bigla po ako Oo, naiwan po siya sa loob.
Naiwan ho si ma'am sa loob.
Kaya siguro mga ilang segundo po siya, nakita na lang ng mga kapatid ko na, yun nga, buti nga po nakalabas siya. Ngayon nga po.
Na may malay naman ho kayo that time, ma'am.
Meron. Pero ano na ako noon, halos parang nabalot ng ano yung hininga ko. Yung parang kung pinipilit ko na lang kasi parang nalunok ko yung ano kasi pagharap kong ganon, saktong ano po nung apoy sa akin. Nararamdaman ko na lang nasa loob na lang ako ng apoy. Tas mas minambuti ko na lang, hindi ko nga po makita yung daan kasi nga po apoy na. Eh, kabisado ko naman po yung ano, nilabas ko na lang. Tas tinipilit ko na pong hubadin. Eh kaso may apron po ako kaya na-stuck to doon sa damit ko na nag-aapoy. Pagdating nga po sa ospital, nasabi ko hindi na ako makahinga. Hindi na ako makahinga. Nilagyan na lang po ako ng ano, yung oxygen.
Nagpapasalamat pa rin tayo sa Panginoon, ma'am, na buhay pa po kayo, ano.
Sobra po. Sobra. Binigyan po kami ng second chance. <laughs> Kasi sabi nila, ano na, 30% na lang ako. Nakahanda na daw po yung ano sa akin. Pinipilit ko pong pinaglabanan talaga. Kasi kawawa yung mga anak namin. Yun na lang po iniisip. Habang araw-araw, tinatanggal yung benda sa amin. Iniisip ko na lang yung mga anak ko. Ipipikit ako na lang. Hindi ko tinitingnan yung mga sugat ko lahat. Pambaon ng mga anak ko, pinapadala po ako ng mga kamag-anak din namin para maisalba lang yung pambaon sa araw-araw.
Kasi sa ngayon po talaga, ma'am, talagang wala.
Wala na po yung karinderya niyo, sir. Wala.
Wala na po, ma'am.
Pero yun po ang negosyo niyo talaga dati.
Oo, yun po yung talagang pinagkakakitaan namin, yung karinderya na ano lang po, maliit lang naman po siya.
Pinagkakitaan namin. Yung isa ko po, yung panganay, nag-stop na. <laughs> Hindi na po siya. Tapos yung pangalawa, balak na lang po niyang last year nga na to, hindi na siya papasok kasi nga po, <laughs> sitwasyon na.
Puro po siya ano.
Dagdag pa po. Hindi na namin kaya mangupahan. Uwi na lang kami ng probinsya. Hindi po namin alam kung anong bukas na naghihintay sa amin.
Magkano ho inabot ng bill nyo, sir?
Ang bill, ang bali ang umabot sa akin ng bill, halos mag-isang buwan po ako, 195,000.
Si ma'am,
Sa kanya po, halos 2 months siya, 480,000 ang bill lang po namin sa ospital.
Hindi pa po kasama yung mga gamot doon, yung mga ginawa sa akin.
Bill lang po.
may binigay ho sila or nag-offer ba sila? Or kung may in-offer man, magkano lang ho?
Yun nga po, bali nung huling pag-uusap po, 25,000, tapos ang gusto mangyari, ang sabi ng manager, hahatiin pa daw po.
Hatiin pa. So magkano na lang ho yun?
Kaya,
12,500 ba, ano na lang, 500.
opo, hindi po nagkasundo. Ang sabi namin, ikakaso na lang po namin, ilalapit namin kay Idol Raffy to, sabi po namin.
So mula ho nung October, sir, wala ho talagang paramdam. Or wala po. Yun po ang katotohanan dito.
Wala. Nising ko, wala silang binigay. Tulong-tulong na lang po lahat sa amin yung mga kamag-anak namin. Makasurvive lang kami.
Ma'am Grace, kami ay saludo sa inyo sa pagsuporta po dito po sa sister nyo at of course sa kapatid nyo. Ano hong masasabi nyo, ma'am, sa nangyari?
Wala, naawa talaga ako sa kanila. Kasi siyempre, pamilya ko sila eh. Hindi ko sila kayang tiisin. Na kahit na nahihirapan din ako, lagi ko silang iniisip kung paano na yung pang-araw-araw nila. Kahit man lang makatulong ako sa pagkain nila, maalala ko man lang sila. Tapos yun, ako lahat nag-asikaso doon sa mga paglakad-lakad ng mga ano nila. Hindi ko man po matustusan lahat, pero pinipilit ko pong tulungan sila hanggang sa kaya ko. Kasi nagtitinda rin naman po ako. Gusto ko maabutan sila kahit papaano maalalay lang sa kanila. Kasi alam na alam ko yung paghihirap nila simula noong October 8 hanggang ngayon. Yung hipag ko halos para siyang na-depress na eh. Na may time na umaakyat siya sa terrace, gusto niya nang tumalon. Pinipigil lang yung kuya ko, awang-awa din ako kasi inaalala, lagi siyang nakatulala. Iniisip niya kung paano sila mabubuhay. Kaya sabi ko, may awa rin ng Diyos. Uwi na lang sila ng probinsya sa nanay ko. Doon na lang sila mamuhay na parang normal, na walang stress. Tsaka walang masyadong tao na makakakita sa kanila kung kasi medyo dumating sila sa point na parang yung medyo nagkaroon na sila ng ano sa sarili nila dahil sa itsura nila.
Ate Allen, anong masasabi mo sa nangyari?
Ayun po, parang nakakalungkot po kasi po yun nga, dalawa silang magulang namin na naaksidente tapos kami pong mga anak nila bata pa. Ako po parang nag-uumpisa pa lang din po, di pa rin po nakakatapos ng pag-aaral. So yun po, ano, nung halos 2, 3 buwan din po ako sa ospital na nagbabantay sa kanila, wala pong labasan.
Siya po yung nagbantay.
Tapos Yung ano po, nung nangyari po sa kanila yung aksidente, finals ko po, nun, dinrop ko po lahat ng subject ko, ganun. Na in-stop ko na po yung pag-aaral. Wala na po akong <laughs> ano kasi nag-focus na lang po ako sa kanila kasi mas kailangan po nila ako ngayon kasi as panganay po, ako po yung parang kaya pong kahit papaano tumayo para sa mga kapatid ko na mag-asikaso po sa kanila, yun po.
Or mensahe mo sa kanila para lumakas ang loob.
Na-proud po ako sa kanila na nakayanan nila sa lahat po ng nangyayari sa amin, naranasan namin, lalo po ngayon na na-aksidente sila na kahit sobrang hirap po, na-survive pa rin po nila na para po sa amin lumalaban sila. Kaya po kami as mga anak, ganun din po gagawin namin para sa kanila. Lalaban po kami para sa amin po, sa pamilya namin, yun po.
Ma'am, may mensahe ho kayo sa kumpanya.
Ano lang, <laughs> naiintindihan niyo yung sitwasyon namin.
Wala silang tulong.
Hindi namin alam kung anong magiging bukas namin, ng mga anak namin. Sa nangyaring to. Sana lang.
Wala silang tinulong.
Matulungan niyo kami.
Anong message niyo, sir, sa kapatid niyo na tumutulong ngayon?
Mabuti nandyan ka. Paano nga kung wala siya, ma'am, naku, talagang sa kalagayan namin, kami yung mag-asawa ko, wala yung kapatid ko na tumutulong sa amin. Hindi ko na alam kung anong gagawin kasi siya po talaga lahat ang gumagawa ng paraan. Makasurvive kami. Wala nung nasa hospital, kahit hanggang dito, tuloy-tuloy ang ano niya, pagtulong niya sa amin. Kaya nagpapasalamat ako sa kapatid ko.
Siyempre pamilya ko sila, mahal na mahal ko sila. Tsaka talagang makikita niyo naman po, grabe, wala talaga silang pagkukunan. Kaya kahit na maasikaso ko man lang sila, makapagbigay ng konting tulong sa araw-araw, yun, masaya na po ako.
Gagawin ho natin lahat ng mga kaya natin, ma'am, para makamit natin yung nararapat para sa inyo at para po makapagsimula kayo kung kinakailangan po. Okay po?
So sir, ano ho ang first step natin na gagawin ngayon? And si sir, ready na rin po yun sa inyo, sir? Ang sa BFP, tama po?
Yes po, for inspection.
Okay.
And ito naman hawak niyo, sir, ay.
Ang mission order hawak na natin. So magpo-proceed na tayo dun sa subject para i-inspect kung may business permit na ba sila, kung naka-renew na, or kulang pa ba sila ng mga requirements. Check natin lahat kung ano mga kailangan natin sa business permit nila.
So tara po, sir. Okay. Kanina ho, bukas ito, sir, pero ewan ko, biglang nagsara.
Napanood nga nila yung video na ang inaano nila is kung pwede sarado muna until maayos masettle. Kaya nag-comply yung boss namin na pinasarado muna.
Yes, sir, yun sana. Pa-inspect lang namin saglit, sir. Okay lang. And then, close natin ulit after.
Sige po.
Kumusta po? Ano po ang findings naman sa side ng BPLO upon inspection?
Actually, maayos naman ang papeles nila. Bayad ang permit, meron silang locational clearance, may fire safety. Sa technicalities, maayos ang papel nila. Yung environmental nila na nilagay namin doon sa notice namin, actually buhay pa siya eh. Mag-expire siya ng April 1 ba? April 2? April 1 pa. So nilagay na rin namin dahil ilang araw na lang, mag-expire na yung environmental. Pangalawa, delivery vehicle lang, tatlo, wala hindi nakadeclare. Tsaka yung working permit lang ng employees.
Okay, ilan ba dapat ang delivery vehicle usually dyan, sir? Or dapat nakadeclare?
Hindi. Dapat nakadeclare yon, tatlong delivery vehicle. Hindi, walang declaration lang. Medyo minor lang, pero kailangan pa rin nila i-comply lahat ng mga requirements.
Before nila makapag-renew dahil mag-expire na, tama, sir?
Hindi. Pwede sila mag-renew, kaya lang binibigyan sila ng opisina ng certain period of time to comply to all the requirements na kailangan nila na i-submit.
So, sir, sa side naman ho ninyo, kumusta po ang BG?
Sa findings naman natin, actually sa preliminary na itsura ng structure natin na open space siya kasi isang malaking tulong yung pagdating sa mga katulad nito, LPG tank. Kailangan talaga yung mga storage natin is open, 'di ba? Para hindi nga maiwasan natin yung mga pagsabog. Then sa pagdating naman sa mga compliance naman pagdating sa fire, which is mga fires, ano natin, fire protection natin, na-comply naman po ang ating business establishment.
Yan po. Sa minimum requirement po na binibigay ng Bureau of Fire Protection para makapag-business operate ang isang establishment, eh nakapag-comply naman po sila.
Kung halimbawa, ma'am, sila ang lumaki sa katayuan namin. Yung nangyari sa amin mag-asawa, yung sinapit namin, sa kanila mangyari. Biruin mo, kami mag-asawa naghahanap buhay lang, apat ang anak ko. Yung panganay ko na-stop dahil sa pangyayari na yan. O, paano ng buhay namin? Isipin niyo, sir, kayong tumayo sa kalagayan namin. Paano pa namin mapag-aaral yung mga anak namin? Tapos opera nyo kami na ganyan. Ano yun?
Actually, ito naman po yung ginagawa na. Kino-comply na namin, ma'am, para maipasok na natin sa insurance, ma'am, at para magkaroon tayo ng claims at maibigay sa kanila.
Pero yun pala sir, may insurance pala. Ba't di natin na-open up sa kanila na may insurance? At noon daw nasa hospital, wala daw po, hindi daw na-visit, sila lahat naglakad ng papers.
Ma'am, may pag-uusap po sa barangay na tutulong sila, paunang tulong. Kasi talagang kailangan namin ng tulong ng mga panahon nung nasa ospital kami. Wala po silang ibinigay o kahit magkano, kahit 5, wala.
Pasensya na po kung talagang talaga lang po talaga. Pero sikapin po namin na makomply lahat po ng kailangan natin para ma-assist yung pangailangan natin.
Yun nga po ma'am, na sana matulungan po kami na yun nga po yung mga pangangailangan namin po. Kasi talaga po sa ngayon talagang walang-wala, bagsak po talaga kami.
Paano ba yung incident? Kasi parang ang nangyari is natanggal po ito or paano po ba sir ang nangyari?
Nung time na nakabili si sir at nadala niya sa kanyang bahay, kinakabit niya yung plate, yung burner. Kasi nung pagkuha niya ng product, kasama na yung sa bulb. Magkasama sila. So yung plate na pag-aari niya, yun yung kinakabit niya. Habang hinihigpitan niya, hinahanap niya yung dulo para siguraduhin mahigpit. Ang naging problema, hindi niya nakita yung dulo. Pagkapihit niyang ganun, sumama ito mismo.
So natanggal po ito, natanggal.
Itong bulb. May thread po ito. Supposed to be nakafix ito. Oo. Ngayon, nung pag-ikot niyang ganun, siyempre, lumuwag ito ng tuloy-tuloy. Saka sumirit yung gas sa loob. Ngayon, nung sumirit, may existing na, meron siyang niluluto, kasalukuyan may niluluto siya, doon nagkaroon ng ignition at nagkaroon ng explosion.
So ano po yung natala natin dito, ma'am?
Okay, ang kasunduan nila, sina Alexander Encila at Arlene Encila ay nagkasundo na hindi mag-ooperate ang nasabing business hanggat hindi pa nila naayos ang kanilang insurance, ang kanilang claim insurance sa nangyaring insidente. Ang kasunduang ito ay ginawa at nilagdaan ngayong ika-28 ng Marso taong 2023 sa tanggapan ng Barangay Paltok, Distrito 1, Lungsod, Quezon.
Tulad nga ng nabanggit ni Senator po, ay meron po siyang paunang tulong po para sa inyo at nabanggit rin po niya kung magkano po ito. So hawak ko na po ngayon, ma'am, ang 100,000 po bilang tulong po sa inyo sa medical. So kung ano man pong kailangan ninyo, ma'am, at especially rin po kung may kailangan pa sa mga bata. Sana maging malaking tulong po ito, sir. Ayan. Buksan mo, sir. 100,000 po from Senator Idol Raffy.
4, 5, 6, 7, 8.
Sige, 99, tama, 100,000 pesos.
Sa lahat po ng tulong niyo, Sir Raffy, maraming maraming salamat po. Sobra po, sobrang salamat po.
Ano po itong hawak nyo ulit ngayon, ma'am?
Oo. Ito na yung cheque natin ni tender na Attorney Mahinay para po sa kay, nakapangalan nito kay Alexander B. Encila, husband ni Ma'am Arlene, no, kasi since siya yung may ano no, may documents para ma-encash ito. Eh ayun po, so happy po tayo dahil na-increasean po yung offer ng company ng Best Integ sa spouses Encila po.
Or magkano po yung unang-una, sir, na offer before? 50K. At of course, at least, ngayon, from 50K, eh, naipush natin into 1 million. May ano ba kayo, attorney, gustong sabihin?
No comment. Okay.
Sige, we respect that, attorney, pero importante nandito si attorney sa presence niya para ibigay na finally itong settlement natin. So kay sir, bago niyo po pirmahan itong quit claim na ito, anong masasabi niyo, sir? Or gusto niyo sabihin?
Thank you po kay Sir Raffy kundi po dahil kay Sir Raffy, di po kami makaka-claim ng ganito po kalaking ano po.
Maraming salamat po kay Sir Raffy kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi po namin makukuha to.
Papasalamat po ako sa presence po ng spouses Encila at saka representative po ng Best Integrated Gas Incorporated. I wish you good health pa din po at sana po yung mabilis na paggaling po ninyo, Ma'am Arlene and Sir Alexander. So maraming salamat po.
Salamat po, Sir Idol. Mula po dun sa binigay po niyong 100,000 na malaki po ang naitulong sa amin, sa panggastusin namin, sa pagpapagamot ko po, sa pangangailangan po ng aking mga anak. Nakakuha po kami ng 1 million para po sa panibagong panimula po ng aming buhay, sa pag-aaral ng aking mga anak, at sa pagpapagamot po ng aming mag-asawa. Nakakuha po kami ng ganitong halaga. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po namin makakamit ito. Sobrang laking tulong po niyo sa amin, Idol. Maraming maraming salamat po.
Sir Idol, maraming maraming salamat po sa napakalaking tulong pong ibinigay niyo po sa amin. Mabuhay po kayo po. God bless po.